Ah, magandang hapon po sa aking kabarangay na taga Tampac two tres. Ako po si ah, nagpapasalamat po ako dahil nahirang po akong muling barangay captain dito sa ating barangay. <clears throat> Ang programa ko po ngayon ay sa atin pong concreting, mga kalsada pong sira. Uh, uunahin ko po dun sa ano, yung sa Purok siyete dahil ano na po yon, yung sira na po talaga. Pagkatapos po, dito po sa school po natin sa highway, kailangan po ng waiting shade dahil po yung mga nag-aantay po ng mga eskwela ay sa kainitan po wala po silang masilungan. Kaya yun po ang aking, marami po akong project ngayon na gustong ipano, na gustong yung ipagawin sa barangay po natin. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo dahil naihalal po ako muli bilang barangay captain. Eh, lahat po gagawin ko para po sa ikakaganda po ng ating barangay. Uh, sa ating pong mga kagawad, nagpapasalamat po ako sa kanya dahil sa siguro po susuportahan po nila ako sa aking mga programa. Uh, sa, bahala na po kung marami po akong talagang gustong gawin po dito sa barangay na ikagaganda po ng barangay namin dito sa Barangay Tampac Dos Tres po. Uh, salamat po.